Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ng Miyerkules at andito naman po tayo sa Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapagkwentuhan. Last Friday, hindi tayo nakapag-live. Tapos ng Monday, hindi tayo nakapag. Pero ngayon po, andito naman po tayo nagbabalik. Nasa field work po ako noon. Nasa Nueva Vizcaya po noon. Nung Friday, Monday. Parte po ng trabaho natin. Tapos, pero ngayon, at saka sa Biyernes, magla-live po tayo. Naku, pasensya na po, medyo nangingintab ang mata ko, may nilalagay po akong ointment dyan. <laughs> Baka akala nyo galing ako sa pag-iyak. <laughs> Hindi naman po. Pero next week po, kinalulungkot kong sabihin sa araw po ng Miyerkules, hindi naman po tayo makakapag-live at naka-field work po ako. Hindi ko muna po sasabihin sa inyo ang field work ko kung saan, kasi for security, siyempre for security reasons at saka for privacy. Mahirap na, baka dumugin ako ng mga tao eh. <laughs> Hindi ba? Kapal ng akala mo popular na popular. O sige po, pag-usapan natin ang mga nakakasorpresa na desisyon ni Pangulong Marcos. Alam niyo, nung kandidatura, nung panahon ng kampanya, si Pangulong Marcos ay napaka-divisive. Bagamat nanalo siya ng more than 50% of the votes. Alam naman natin na may mga significant number of people din naman na ayaw sa kanya, milyon din yon. Ang bumoto kay Leni Robredo, halos 15 million din yon. So, hindi natin pwedeng masabi na united ang bansa sa kanya. Nasa unity team siya, pero hindi natin masasabing united. In fact, ang kanyang kandidatura ay nag-lead sa mga mapapait at mga matitinding away. In fact, masasabi natin na ang mga tao, may mga magkakamag-anak na hindi nag-usap, ayoko sanang balikan yung mga ganun, pero alam naman natin that's factual. May mga kaibigan na tayong in-unfriend, <laughs> may mga kaklase tayo hindi na ginahat, binabati ng happy birthday. In fact, kahit kamag-anak natin, kinakansela natin. Di ba? Matindi ang hidwaan noon. At saka, yung mga kritiko ng Pangulong Marcos, matindi ang negative, yung adverse reaction sa kanya. May mga nagsabi pa nga na pag manalo si Pangulong Marcos, eh, mag-migrate na sila. May mga nagsasabing good luck na lang sa Pilipinas kung siya ay magiging presidente. Hindi ba? Nandun yung parang it is going to be a doom. The Philippines is doomed if we're going to have a president, which is a Marcos. Siya ay ipininta na pagpapatuloy ng diktadura ng kanyang ama at magpapatuloy lang ng mga draconian measures ng kanyang sinunang presidente, si Pangulong Rodrigo Duterte.
Yun ang naging naratibo noon. Kinalkal lahat, tinawag siyang magnanakaw, pamilya ng ang kanyang pamilya ay alam naman natin dinemonize na, pero siya mismo tinawag na mandaraya at hindi nagbabayad ng buwis, pati yung kanyang misrepresentasyon ng kanyang degree. Ako ay sumang-ayon naman doon sapagkat nakita naman natin na claim niya na meron siyang degree samantalang hindi naman yun ang degree niya. Isa nga yun sa mga dahilan kung bakit hindi ko siya binoto. Diba? Hindi ko rin siya binoto dahil gusto ko sana mag-apologize siya sa nangyari sa panahon ng kanyang ama. Sapagkat alam naman natin na buhay ako ng panahon yun, alam ko na may mga pagmamalabis. Eh yun naman naman yung akuin mo. Pero nevertheless, he won. At alam natin kung ano yung pinagdaanan na matinding bangayan. Ako nga mismo na hindi naman bumoto sa kanya, pero nagkataon na dinidepensa siya, napagbintang ang Marcos loyalist, napagbintang ang historical revisionist. Muntik na akong hindi ma-rehire ng aking kasalukuyang universidad sapagkat ako'y tinutulan ng mga estudyante at maging ng ilang faculty at alumni. Matindi, ngayon ko lang masasabi kung anong pinagdaanan ko. Ako ay talagang binira ng husto. Natagalan ang pag-hire sa akin ng kasalukuyang kong universidad dahil maraming mga kumontra. At nagkaroon pa ng manifesto mga estudyante na pinost pa nila sa social media na nagpalabas ng mga kung ano-anong kasinungalingan laban sa akin. And that is because I was just Marcos tagged. You know? So matindi ang naging kanselasyon noon. Ako nga gustong kanselahin. So I'm not in any way saying things na hindi ko naranasan. Naranasan ko yan. Ako na mismo hindi bumoto sa kanya ay naparatangan na gano'n. So matindi yung away sapagkat ang nanggagaling ang mga tao from the biases that the Marcos brand is an evil brand. And now, 1 year after his election, we are getting <laughs> surprised. People feared that he's going to be a dictator, just like his father. As it is turning out now, he's not. He's not even able to dictate on his sister. Na hindi nga niya mapatahimik at mapatahan at mapasunod ng basta-basta si Senador Imee Marcos. Di ba? Na hindi nga niya kaya-kayang diktahan ng basta-basta ang Kongreso. Marami pa rin ang nagbigay sa kanya ng nag-oppose ng ilan sa mga posisyon siya, katulad ng Maharlika Investment Fund, pinadaan yan sa matinding mismong kasamahan ng mayoriya ay kumontra. Kinontra yan ng kapatid niya. Hindi nga bumoto, nag-abstain, di ba? So meron bang diktador na gano'n? Ang patunayan na hindi siya diktador. Pangalawa, yung pangamba na siya ay itutuloy lang niya yung naratibo ng revisionismo, napapalitan ng kasaysayan. Nagkaroon ng pagtatangka sa DepEd, di ba, na palitan yung history.
Pero yun ay na-call out agad. <laughs> Hindi naman yata natuloy or hindi tawaging diktadora ang Pangulong Marcos o ang kanyang rehimen ng kanyang tatay, di ba? But it was called out. People were free to talk about it. Had we been in a dictatorship and had we been freely revising history, ay di walang debate tungkol doon, yun ay naiutos na mula sa taas. So, we have a democratic space right now. We are free to talk about. Abay, tingnan mo na lang ang mga pagbatikos sa kanya ng mga dati niyang kampe. Ngayon, na mga dating kakampi na hindi natutuwa sa mga ginagawa niya sapagkat yung in-expect nila ipagpapatuloy lang ni Pangulong Marcos yung mga ginawa ni Pangulong Duterte noon. Magiging Duterte 2.0 lang naman siya. Hindi nangyari. So, tingnan mo, malaya siyang binabatikos ng mga tao. People saw him as weak. As he's turning out now, he's not actually weak. Maybe he's not just the violent one. He's not just a person who curses, who shows open anger. <laughs> He's just a different person, but he's not this tyrannical continuation of his father's image. He's the dictatorial president who will just continue what President Duterte started. So there are many surprising moves that he has made. In fact, ako marami akong kilala, kung meron mang lugar na kung saan napakadami ng oposisyon sa kanya, ay nasa mga universities. In fact, alam naman natin yan, lahat ng gates ng mga universities, UST, La Salle, alam naman natin ng UP, matagal ng anti-Marcos yan. Talagang makikita mo yung pagsuporta nila kay Leni Robredo. Yung mga facade nila, pinapalitan ng kulay, di ba? Talagang malinaw na even the leadership of these schools have come out against the Marcos presidency. Because they feared that he will just be a continuation of what his father did. And he was just going to be another Duterte. Well, surprises, surprises. It's turning out that this is a pleasant thing when you're proven wrong. <laughs> Kasi hindi naman lumalabas. Ngayon, isang taon na siya, hindi mo naman nakikita sa kanya yung may trajectory siya, tinatahak niya yung trajectory ng kanyang tatay, yung kanyang kapatid. Much as, ay, kapatid ng kanyang sinundan. So much as people would like to paint him still as a dictator, as a tyrannical president, still, the things that are coming out of his administration, which by the way is not perfect. Hindi naman perfect ang administrasyon niya. Ang dami namang mga mapupuna mo sa kanya. Di ba? Ang dami namang mapupuna sa kanya. Hindi naman siya perfecto. Pero yung fear na siya ay magiging diktador, ay hindi nangyari. Nagkaroon ng massive revisionism, hindi nangyari.
In fact, what is interesting is that if you look at it, yung mga scientific community nga na sinasabi ko kanina na dati galit sa kanya, dati marami ako nakakilala na mga ayaw sa kanya ngayon, they're willing to give him a fair hearing. Na parang may mga narinig ako, mabuti pa itong si Bongbong Marcos. Di ba? May mga ganun. Kasi alam mo kung bakit. Ang kanyang presidency is very, very defined sa suporta niya sa science, sa research. In fact, pagdating sa agriculture, napaka-defined ng kanyang suporta pagdating sa tinatawag natin na precision agriculture o paggagamit ng teknolohiya sa agrikultura, digital agriculture, smart agriculture. Sinusuportahan niya yan, nagbibigay siya ng pondo diyan. At yung kanyang paggagamit ng science as you know, a warrant to govern, yung mga pagpataas ng connectivity, malinaw na makikita mo sa kanya. So, hindi natin alam kung ito ay balat bunga lang or whatever, but it's there. It's matched by funds. Okay? So, yun ang mga yung mga dating galit sa kanya na mga kakilala kong mga scientists, ngayon nag-open mind na parang, oh, ano, parang mayroon naman talagang iba itong ginagawa. Now, kung merong isang lugar na kung saan makikita natin na iba pa rin ang pananaw ni Pangulo Marcos, at ito mismo ang maaaring dahilan kung bakit ang mga maka-Duterte galit sa kanya, ay talagang ni-reverse niya ang mga posisyon ng Pangulong Duterte. Nauna niya yan, yung war on drugs. Naririnig niyo pa bang may tokhang? May mga paminsan-minsan, meron pa rin mga listahan na nagsasabi na sa panahon ni Mama Pangulong Marcos na namamatay pa rin ng mga tao. Of course, na andyan yan. Ang tanong, siya ba ang nag-order sa mga yan? You know, madaling sabihin na may mga namamatay sapagkat hindi naman niya kontrolado lahat ng burokrasya, di ba? Meron pa rin mga tiwaling opisyal. Pero hindi katulad ng panahon ni Pangulong Duterte na talaga naging polisiya niya yung gano'n. The use of violence, of state violence against drug criminals. Tapos ang naging tutok naman nila doon sa mga petty peddlers and drug sellers. Kaya nga naging ano yung tokhang. Pero sa ngayon, sa panahon ni Pangulong Marcos, walang ganong overt policy. In fact, ang policy niya ngayon ay rehabilitation. Ang policy ngayon, targetin yung mga big players sa drugs. So hindi na masyadong prominent, hindi masyadong nakasentro sa diskurso niya ang war on drugs. Nawala na yung pangamba na kinikreate na meron na tayong narco state. 'Di ba? Hindi naman lumalabas yan ngayon sa bibig ng Pangulong Marcos. Pangalawa, nakita natin ang pagbabago niya sa polisiya sa China. Di ba? Na dati-rati ang ating Pangulong Duterte halos yakapin na ng husto at mahigpit at mainit na mainit ang China. Ngayon iba. Nagiging hawkish ang Pangulong Marcos pagdating sa China. Hindi tayo susurrender ng any inch of our sovereign territories and our areas to whom we have sovereign rights, which is our exclusive economic zones.
Klaro sa kanya yan. In fact, ang ginawa niya pa, yung mga inabandona ni Pangulong Duterte na mga alliances, katulad ng Amerika, ay bumalik siya doon. Nirekindle niya yung relasyon natin sa Amerika. Bagamat nagpapatuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan natin sa China, pero bumabalik siya doon sa may obligasyon tayo sa pagdating sa Mutual Defense Treaty. At hindi lang yan, pinalawak niya pa yan. Pumapasok na ang Japan, pumapasok na Australia, pumapasok ang European Union, ang UK, pumapasok ang Canada, pati nga ang India. Di ba? So makikita mo na kakaiba ang approach ng Pangulong Marcos pagdating sa West Philippine Sea. At ikatlo, pagdating sa polisiya niya sa insurgency, nagulat tayo last week. Una, nagdeklara ng amnestiya ang gobyerno para sa mga dating mga rebelde. At hindi lamang kasama doon ng mga dating NPA, CPP, NDF, kasama din doon ng mga dating MILF at MNLF. At may mga exceptions, pero nagdeklara siya ng amnesty at yan ay isinundan, wala pa ng isang linggo nang sumunod na nagulantang tayo na nagkakaroon na ulit pala ng peace talk sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at ng National Democratic Front of the Philippines, yung NDFP, yung makakaliwang grupo, na tinerminate ang talks na yun ng panahon ni Pangulong Duterte. So ito mga ganitong mga pagkilos, makikita mo na ito ay linyado, nakalinya sa mga liberal progressive positions. At higit dito, makikita mo na itong si Pangulong Marcos, napasalamatan pa ni Senadora Leila de Lima. Sapagkat pinasalamatan niya, dapat hinayaan niya ang rule of law at ang wheels of justice to turn without any interference. Pinabayaan niya, kaya tango, si Leila ngayon ay namalaya na out of bail. At baka malamang, malamang sa malamang, baka ito ay ma-acquit na sapagkat ang dami na nag-aatrasa, nag-recant ng mga witnesses na dati nag-testify laban sa kanya. Nagiging malaya na yung korte. President Marcos, despite his statement about sovereignty and opposition to the entry of the ICC, is open to the possibility of rejoining the ICC. Another thorn on the side of former President Duterte. Di ba? Kumalas siya doon sa ICC. At kita-kita mo naman na kaya siya kumalas sa ICC dahil kinasuhan siya. So ito ang kinagagalit ngayon ng mga dating kaalyado ni Pangulong Marcos na mga diehard Duterte supporters na maging si Pangulong Duterte. Halos lahat ng mga major mga posisyon si Pangulong Duterte ay binaligtad ni Pangulong Marcos. Mula sa pulisiya niya sa drugs, pulisiya niya sa insurgency and rebellion, pulisiya niya sa West Philippine Sea, tapos ang stance niya sa ICC. Bagamat patuloy pa rin ang kanyang pag-i-insist na meron tayong sovereignty. At ako, lilinawin ko, ako linyado ang pananaw ko tungkol dyan sa pagkakay Pangulong Marcos. Para sa akin, okay na bumalik tayo sa International Criminal Court, sa Rome Statute. Para patunayan natin na wala tayong itinatago, na kaya nating i-manage ang sarili nating justice system. Pero oppose ako na manghimasok ang ICC. Samantalang ayon sa Rome Statute, wala naman silang karapatan dahil tayo na may hindi unable at hindi unwilling. Pakita natin kasi, ako doon nagtataka kung bakit ito naman sila former Senator Leila de Lima, si Senator Risa Hontiveros, bakit hindi kasi kayo mag-encourage sa mga biktima ng war on drugs na magsampa ng kaso sa Pilipinas? Dito natin litisin yan. Total, sabi naman ni Senator de Lima, ay pinuri niya na meron parang sistema ng hustisya sa Pilipinas nung siya ay nakawala at binail. Hindi naman pwede yung nung siya ang pinakawalan may system of justice, pero sa Pangulong Duterte sasabihin niya wala na system, kaya kailangan natin humingi ng tulong sa ICC. Hindi naman <laughs> pwede yung ganun, di ba? Cannot be one or the other, di ba? So yun naman ang ano ko doon. Hindi nyo pwedeng i-celebrate ang system of justice sa Pilipinas when Senator Leila de Lima was freed on bail and then at the same time say that we don't have that system of justice, we are undermining the system of justice when you argue that President Duterte should be tried by the International Criminal Court. Yan ang posisyon ni Pangulong Marcos eh. We can try our own people. And that is why we could, but you know, we can, but there is no problem rejoining the ICC. I see that point para sa akin. So, ngayon, makikita mo talaga na parang ginugulat ni Pangulong Marcos ang napakaraming tao. Pati ako nagulat eh. Hindi ko inasahan to. Di ba? So, yung anak ng tinatawag na diktador ay nakikita natin na kakaiba. Yung ang inakala ng marami ay pagpapatuloy lamang ang polisiya ni dating ni Pangulong Duterte ay may ibang trajectory tinatahak. So abangan natin ang mga susunod na kabanata. But these are pleasant surprises. Okay, these are pleasant surprises. Sana mas marami pang ganito.
Kaya, kasi noon pa man na tumatakbo si Pangulong Marcos, so hindi ko siya binoto. Sinabi ko din sa mga kaibigan ko, malay mo, he might just redeem the name, the Marcos name. He must just redeem himself. That perhaps this is a candidacy and a presidency that is geared towards self-redemption, na itinutuwid yung imahe ng pamilya niya na nasira sa kasaysayan. Dahil pinaratangan o tinawag na kleptocracy o diktadura. Ngayon, marami na naman magagalit sa akin ito dahil bakit ko daw tinatawag ng diktador si Pangulong Marcos. Alam niyo, nabuhay ako sa panahong yun. Huwag niyo akong kwentuhan. <laughs> Yung mga hindi nabuhay sa panahong yun at na umaasa lang kayo sa mga naririnig ninyo, nababasa ninyo, huwag ako. Sapagkat alam ko naman, may mga nangyari naman na ng pang-aabuso. Pero hindi ko naman sinasabing lahat yun ikagagawa ni Pangulong Marcos. Kaya lang nagkaroon siya ng tinatawag natin na air, na nagkaroon ng impunity. At malinaw naman na maaring may sa ibang kaso hindi napatunayan ng korte na sila ay may mga kinuhang pera sa mula sa kaban ng yaman, kaban ng bayan. Pero may mga kaso naman na napatunayan na sila ay, yung pamilya ay meron din namang mga nakuha. Ang napapansin lang natin kung saan sila na-acquit. <laughs> Meron namang na-found guilty. <laughs> Hindi ba? So, huwag niyo akong kwentuhan. Maging patas tayo. Ako, ganyan ako eh. Patas lang tayo sa paghusga sa mga tao sa kasaysayan. Hindi siya manar, dapat maging patas din tayo sa lahat. Okay? Patas tayo kay Pangulong Marcos. Patas tayo sa mga Kapangulong Duterte. Kaya ang gusto kong kasuhan siya dito sa Pilipinas para dito mapatunayan natin kung siya ba ay nagkamali o hindi. Give him a day in court. Okay? I don't think the ICC should come in because we are able and willing to try cases. Abi, napatunayan na natin na tayo pwede natin ipakulong ang mga dating Pangulo. Ah. Ilan na bang dating Pangulo ang nakulong? Hindi ba si Pangulo Estrada, si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo? Di ba? Hindi naman natin sinasino yung mga yan eh. Ang importante, ayusin natin ang ating sistema. So muli, ako'y nagugulat sa mga ginagawa ng Pangulong Marcos. So, sana tuloy-tuloy na. Okay? So sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na-plus ko yung mga puso at nakapagbabago ko ng pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, Teach minds, touch hearts, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. At itong dalawang ito, La Salle at UP, ang maglalaban sa UAAP. May mga nagtatanong sa akin sino daw ang aking kakampihan. Well, nung ako'y nasa La Salle, pag naglalaban ng UP at La Salle, sinasabi ko na lang pareho ko silang wala akong tulak kabigin, pero kung saan ako nagtatrabaho, di syempre doon ako ngayon kung saan ako kumukuha ng kabuhayan ko. So ngayon, ganun din ang sagot ko. Syempre, wala akong masama, hindi ako malulungkot pag manalo ang La Salle. Animo La Salle tayo din tayo eh. Pero pag push comes to shove, syempre doon naman ako sa <laughs> nagbibigay sa akin kaya kumikitang kabuhayan, hindi ba? O, alam niyo na kung sino yun. Anyway, ito yung itong laro na kahit sino manalo, okay lang sa akin. Walang stress. Ito yung masarap manood. Tingnan kung ano yung mga magagaling na mga moves, yung mga pagsusyut, yung mga kahanga-hanga at kagilagilalas na mga pagkilos sa mga manlalaro. Titingnan natin ang teknik ng paglalaro, hindi na kung sino mananalo, sino matatalo. Kaya, karapat-dapat dahil sa UAAP, tatapusin ko ang aking usapang pulitika sa pagsasabing UP naming mahal, animo La Salle. Magandang araw po sa ating lahat. Magkita-kita po tayo sa Biyernes. Ingat po tayo lagi. Bye for now. See you Friday. Take care. Bye.